Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Bakit nga ba may mga pangyayari sa buhay natin ang hindi kontrolado? Mga desisyon na akala natin ay makabubuti sa lahat. Pero sa huli ay dun pa lang natin marirealize na mali pala tayo. Katulad na lang ng kwentong ibabahagi ko sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Luisa. Dating may asawa, pero ngayon ay halos sampung taon na kaming hindi na nagsasama. Wala kaming anak, kung kaya't ganun lang kadali sa amin ang maghiwalay. Sa totoo lang, ay hindi ko nga alam noon kung paano kami humantong sa paghihiwalay ni Jimmy. Samantalang sa pagkakaalam ko, ay mahal naman namin ang isa't isa. Sa katunayan nga, ay magkasundo kami nito sa maraming bagay, lalo na pagdating sa pakikipagsiping. Pareho nga pala kami ni Jimmy noon na may trabaho. Siya ay isang engineer, samantalang ako naman ay isang teacher. Ganun pa man, kahit na busy pareho sa aming career, ay hindi naman kami nawawala ng oras sa isa't isa. Hindi kami nakakalimot mag-text o magtawagan. Kahit pa nga pareho kaming nasa trabaho noon. Kaya buong akala ko talaga ay mahal namin pareho ang isa't isa. At kahit ano pang pagsubok kako ang dumating sa aming dalawa, ay hindi na yon magbabago. Subalit mali pala ako. Dahil nang may dumating na isang pagsubok na humamon sa aming pagsasama, ay siya mismo ang bumitaw. Isang araw, habang ako noon ay nagtuturo sa aking estudyante, nang marinig kong nagri-ring ang aking cellphone. Hindi ko naman sinagot iyon dahil nga kasalukuyan akong nagdi-discuss noon sa harapan. Kaya naman nang matapos lang ako, ay tsaka ko lang tiningnan ang aking cellphone. At laking gulat ko nang mabasa ang message mula sa ibang tao.
Missus, naaksidente po yung asawa niyo. Nandito po siya ngayon sa hospital. Pakipuntahan na lang po siya dito. Sabi sa text na may kalakip pang address ng hospital. Nang mabasa ko naman yon ay kaagad akong nagpaalam sa aming principal at maswerte naman akong pinayagan nito. Dali-dali akong nagtungo kay Jimmy at pagdating doon ay halos hindi ako makapaniwala sa nangyari sa kanya. Aksidente raw ito kasing nadaganan sa binti ng mga kahoy sa construction site. At dahil doon ay naapektuhan ang binti nito. Noong mga sandaling yon ay hindi ko alam kung ano ang aking mararamdaman. Pero bilang asawa ni Jimmy ay hindi ako nagpakita rito ng kahinaan. Nang sa ganon ay hindi rin ito panghinaan ng loob. Nang makita naman ako nito sa hospital ay kaagad niya akong niyakap habang hindi mapigil ang pag-iyak. At sa pagkakataong iyon ay doon ko nakita at naramdaman kung gaano kaapektado ang aking asawa sa nangyari sa kanya. Ganun pa man, hindi ko naman ipinaramdam rito na magiging pabigat na siya sa akin. Bagkus ay pilit ko pang pinapalakas ang loob niya para kako hindi siya mawalan ng pag-asa. Pagdating naman sa bahay ay kaagad ko na siyang kinuhanan ng pwedeng mag-aalaga sa kanya. Sapagkat ilang araw na lang ay babalik na rin ako sa eskwelahan. Ayaw pa nga sana akong pabalikin ni Jimmy noon sa aking trabaho. Pero hindi ka ako pwede dahil obligadong mag-report na ako. Bukod doon ay kailangan ko rin kakong magtrabaho. Nang sa ganon ay may ipambayad kami sa therapy niya. Ngunit simula noon ay parang nagbago na si Jimmy. Sa bawat araw na lumilipas ay napapansin kong palaging mainit ang ulo nito. Bagay na ikinai-stress ko. Madalas din itong isinusumbong ng nurse na tagapag-alaga nito. Dahil imbes na inumin raw nito ang gamot niya, ay nagagalit pa raw ito sa kanya. Nung una ay iniintindi ko lang si Jimmy, sapagkat alam kong mahirap para sa kanya ang pinagdadaanan niya. Ngunit habang tumatagal, ay para bang naiinis na rin ako sa kanya. Lalo pa't palagi niya akong inaakusahan na may lalaki na raw ako.
Pwede ba, Jimmy? Tumigil ka na nga. Pagod na pagod na ako sa'yo. Imbes na tulungan mo ang sarili mo para gumaling ka, mas pinalalala mo pa ang sitwasyon mo. Anya ko rito nang minsang salubungin ako nito ng hindi magandang salita. Totoo naman ang sinasabi ko ah. Diba? Kaya ka palaging late umuwi? Kasi nakikipag-date ka pa sa kalaguyo mo. Anas pa nito sa akin. Pwede ba, Jimmy? Pagod ako. At saka wala akong panahon sa mga sinasabi mo. Pagtalikod ko na lang dito para lang matigil na ito. Pagpasok ko sa aming kwarto ay sunod-sunod na kalampag ang narinig ko mula sa aming sala. Nang tingnan ko naman yon ay nakita kong pinaghahagis pala ni Jimmy ang aming mga kagamitan. Dahil naman sa sobrang pagod ay hindi ko na ito pinansin pa. Bagkos ay hinayaan ko na lang ito. Ngunit hindi ko alam na sa pagbabalewala kong iyon kay Jimmy ay may gagawin pala itong masama sa kanyang sarili. Hanggang sa nagising na lang ako na bumubula na ang kanyang bibig. Pagkagulat, takot at pangamba. Yan ang naramdaman ko noong mga sandaling yon. Mabuti na nga lang ay nakahingi ako ng tulong sa aming kapitbahay. Kung kaya't agad naming naisugod ito sa hospital. Nailigtas naman si Jimmy, pero mas lalong naapektuhan ang kalusugan nito. Imbes kasing paglalakad lang niya ang may diferensya sa kanya, dahil sa ginawa niyang iyon ay pati tuloy pagsasalita niya ay naapektuhan rin. Simula naman noon ay hindi ko na alam kung ano ang gagawin sa aking asawa. Lalo na't nauubos na rin ang mga savings namin dahil sa kanya. Bukod doon ay napapabayaan ko na rin ang aking pagtuturo. Dahilan para suspindihin muna ako ng aming principal. Baka raw kasi kailangan ko munang magpahinga dahil sa stress na aking pinagdadaanan. Pero imbes naman na makapag-unwind, ay mas lalo lang akong naaburido sa bahay. Ang hirap kasing alagaan ni Jimmy at para pa itong nananadya. Ganun pa man, sa kabila nun ay hindi ko pa rin naman siya sinukuan. Siyempre, dahil na rin yun sa pagmamahal ko sa kanya.
Subalit kahit ano pa palang pagmamahal at pagpapasensya mo sa isang tao na puro na lang pabigat ang dala sa'yo, ay darating rin ang araw na susuko ka. Na wala kang iisipin kundi ang sarili mo naman sa kabila ng mahabang panahon na sakripisyo mo sa kanya. At iyon nga ang dapat ko sanang ginawa. Isang araw, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay bigla kami nagkita ng aking best friend na si Girlie sa isang palengke. Noong una ay hindi ko pa nga nakilala ito. Ngunit nang batiin niya ako, ay doon ko lang nakonfirma na siya nga ang best friend ko nung high school. Luisa, ikaw ba yan? Pagtatanong nito sa akin na parang hindi rin sigurado. Napakunot lang naman ang noo ko habang nakatitig rito. Ako si Girlie, yung best friend mo. Hindi mo na ba ako natatandaan? Tanong muli nito sa akin na may bahid pang pagtatampo ang tono. Girlie, ikaw na ba yan? Kamusta na? Pahayag ko naman sa kanya nang matandaan nito. Ikaw ha? Nakakapagtampo ka na. Pagkatapos nating graduate ng high school, kinalimutan mo na ako. Anya naman ito sa akin. Nako, hindi naman sa ganon. Medyo naging busy lang. Alam mo na, sa Maynila kasi ko pinag-aral ng college nila Papa noon. Pagkikwento ko naman dito. Teka, saan ka na ba ngayon nakatira? Baka pwedeng ihatid na kita para doon na natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan. Namiss kasi kita eh. Anya naman ito sa akin. Noong mga sandaling yon ay hindi naman ako nakatanggi kay Girlie. Pero bago umuwi ay bumili muna ito ng maraming prutas para daw kay Jimmy. Pagkatapos noon ay sumakay na kami ng kotse niya upang pumunta sa bahay namin. Ngunit pagbungad ko pa lang sa pintuan ng bahay ay hindi ko naman inaasahan na magkakalat doon ng dumi niya si Jimmy. Naku, Girlie, pasensya ka na ha. Diyan ka muna sa labas at lilinisin ko lang tong dumi ng asawa ko. Wala kasi yung caregiver niya eh. Nag-day off. Paghingi ko ng paumanhin sa aking kaibigan.
Sige lang, okay lang ako rito. Maiksi namang sabi nito. Agad ko namang nilinis si Jimmy, maging ang dumi nito. At pagkatapos ay dinala ko siya sa banyo upang paliguan doon. Ngunit imbes na makisama ito, ay pinagsasaktan lang niya ako. Dahilan para mapasigaw ako sa sakit. Nang marinig naman iyon ni Girlie, ay walang pasapasabi na itong pumasok ng bahay namin upang tingnan ako. At nang makita naman niya akong namamalipit sa sakit, gawa ng pagsuntok sa akin ni Jimmy, ay inalis niya ako doon at siya mismo ang nagpaligo sa aking asawa. Nung araw na yon ay sobra akong nahiya sa aking kaibigan. Ngunit gaya nga ng sinabi nito ay ayos lang daw yon. Dahil ganun rin daw ang pinagdaanan niya noon sa kanyang asawa. Hindi ko nga alam na pareho pala kami nito ng naging kapalaran. Pero ngayon ay ibang-iba na ito. Marami kaming napagkwentuhan ni Girlie at talaga namang tumatak iyon sa aking isipan. Lalong-lalo na yung sinabi nitong tutulungan niya akong makapag-abroad para daw maiba naman ang aking kapalaran. Noong una ay hindi ko alam kung tama ba ang magiging desisyon kong yon. Pero para kay Jimmy ay susubukan ko. Wala na rin kasi kaming natatabi pang pera para sa susunod na therapy nito. Kung kaya't mabigat man sa loob ang aking desisyon, ay sumang-ayon na rin ako sa plano ni Girlie. Subalit bago ko sabihin kay Girlie na tatanggapin ko ang alok niya sa ibang bansa, ay kinausap ko muna ang family ni Jimmy. Ipinaliwanag ko sa kanila ang lahat kung bakit kailangan ko kakong magtrabaho sa ibang bansa. At sa awa naman ng Diyos ay naintindihan nila ko. Kaya naman pagkatapos noon ay sinabi ko na rin kay Girlie na tinatanggap ko na ang trabahong inalok niya sa akin. At kaagad-agad naman ay inayos na nito ang aking mga papeles para daw isabay na niya akong umalis. Siya ang gumastos ng lahat ng yon. At mabilis namang naayos ang mga papeles ko. Kaya makalipas lang ang dalawang linggo ay umalis na kami ni Girlie. At pansamantalang iniwanan ko muna si Jimmy sa kanyang pamilya.
Sa pagsama ko kay Girlie ay naging maayos naman ang buhay ko doon. Sa katunayan ay hindi ako nito pinabayaan. Halos lahat ng sinasahod ko naman ay ipinapadala ko kay Jimmy para sa pampagamot nito. Kung minsan ay nakakatanggap pa nga ako ng tawag mula sa kanyang kapatid para sabihin na kulang raw ang ipinadala ko. Kaya naman ang gagawin ko ay manghihiram muna ako kay Girlie at pagkatapos ay magpa-part-time ako. Sa totoo lang, kahit na nasa ibang bansa na ako noon, ay parang dala ko pa rin ang obligasyon ko sa aking asawa. Kung minsan ay gusto ko na ngang tiisin ito, para naman kako mapagbigyan ko ang aking sarili. Pero sa huli ay hindi ko pa rin pala kaya. Ganun ko pala kamahal si Jimmy. Ngunit sa kabila nun ay hindi ko alam na sakit at pagdurusa pa ang igaganti nito. At sa tatlong taon na pagsasakripisyo ko sa ibang bansa para lang gumaling siya, ay magagawa pa pala ako nitong pagtaksilan. Nang matapos ang kontrata ko ay nagpasya muna akong umuwi para syempre makita si Jimmy. Ipinalita rin kasi sa akin ng aking kapatid na magaling na raw si Jimmy. Kaya naman excited talaga akong umuwi dahil miss na miss ko na ito. Ngunit nang bisitahin ko ito sa aming bahay, ay nagulat na lang ako nang may iba ng babae ang nakatira doon. Katulad ko ay nagulat rin ang babae nang bigla-bigla akong pumasok sa loob. Buntis ito at parang nasa anim na buwan na ang tiyan niya. Nang tanungin ko naman kung sino siya, ay halos hindi ako makapaniwala. Lalo na nang sabihin nito na asawa raw siya ng asawa ko. Akala ko nga noon ay namali lang ako ng rinig. Ngunit nang dumating si Jimmy, ay dun ko na nalaman ang lahat. Bago pa pala ako umalis, ay magaling na ito. At ang lahat ng ipinapadala ko sa kanya ay ginagastos lang niya sa pambababae niya. Tama nga pala ang lahat ng sinabi sa akin noon nila mama, na ni minsan ay hindi ko pinakinggan dahil sa pagmamahal ko rito.
Pero ngayon ay heto ko. Sa kabila ng sakripisyo at pagmamahal ko sa lalaking akala ko ay lumpo, ay mas sobrang sakit pa pala ang ibibigay sa akin. At ang pinakamasakit pa doon ay ako pa ang sinisisi niya. Dahil hindi raw ako naging mabuting asawa sa kanya. Simula noon ay parang gumuho ang mundo ko. Para bang ako ang nalumpo dahil sa sakit na ginawa sa akin ng lalaking pinag-alayan ko ng lahat. Naisip ko tuloy noon na sana ay naging selfish na lang ako. Para kahit papano ay makatotohanan ang ibinibintang sa akin nito. Nang malaman naman yun ni Girlie ay kaagad na niya akong pinabalik sa ibang bansa. Imbes na mangguluhin at agawin si Jimmy, ay hinayaan ko na lang din siya para sa ikatatahimik ng aking loob. Naisip ko na lang din noon na siguro ay oras na para naman piliin ang aking sarili. At sa puntong yon, ay mismong si Jimmy na ang nagpalaya sa akin upang gawin ang mga bagay na hindi ko nagawa noon. Kaya naman imbes na magmukmok at damahin ang sakit na idinulot ng lalaking wala akong ginawa kundi mahalin ito at alagaan, ay kinalimutan ko na lang siya. Nag-focus na lang ako sa aking trabaho at inalagaan ang aking sarili para bumalik ang dating ako. Hindi naman na muna ako umuwi ng Pilipinas at nanatili muna ako rito sa ibang bansa hanggat hindi ko pa sure na naghilom na ang sakit ng aking puso. Subalit nang dumating si Michael sa buhay ko, ay doon ko lang napatunayan sa sarili ko na ready na akong bumalik pa sa Pilipinas. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Luisa at ito ang kwento ng buhay ko.